Adlaw, mga kadiskarte, exam week din namo mo na kami mga estudyante, busy gyud kay mi sa pag-study. Ambot lang pughag nag-study ba kay ha nig tinud anay ang uban pong mga estudyante. So karon ato silang pangutanon kung unsa ilang kahimtang, unsa ilang gibati ug kumusta na sila. Og lami gyud kumusta ka ilang exam. Tara, mga kadiskarte, ubanin ko ninyo atong pangutanon ang atong mga kaubanan nga mga estudyante. Pedra, nakoy nakita ni sa kagwapo nga akong amigo. Kumusta ang exam, bay?
Grabe, di makaya, di na ako ginawa.
<laughs> Di na ka.
Di na ako magmanali. Patay na ko ani.
Bay, kumusta ang exam, bay?
Ay, okay kay kuya. Medyo well lang kay siyempre grabe ka busy no, kay nag-prepare po ta sa atong upcoming ano, ay, tawag ni?
Tinubdan.
Oh, tinubdan.
Na okay ra.
Okay ra jud kayo.
Sure ka nga dako ka kuha to.
Di po ta kayo ngon. Kay grabe man po ta ka.
<laughs> Okay, God bless. Amping.
Okay, thank you.
Hey. Kol, kumusta ang buhay, Kol? Kumusta? Grabe kung batik tinahiyay, Kol ba? Diskarte gyud. Okay. Gani. Aris ako, Kol. God bless, amping. May paingon sa eskwelahan, mga kadiskarte. Tara.
Hi, boss.
Kumusta ang kinabuhi, boss?
Keroy, ang kainiton kayahon.
Aw. <laughs> Isang bay.
Okay kayo, goods.
Buhi, buhi pa?
Madarag smile.
<laughs> Pangutanon ko niya kung sud nga higala, Brother Piaw. Bay, kumusta ang exam, bay?
Kaginhawa pa man.
<laughs> Ngano lagi sud ka ginawa day?
Murag wala man pod.
Wala.
Hapit lang.
<laughs> Hapit lang. <laughs> Okay. Grabe ka init, mga kadiskarte. Oh. Lagi, grabe nita. Okay ni Piaw.
Init ay.
Init oy. <laughs> Tara, let's go.
Nga kadiskarte. Unsa man, unsa man?
<laughs> Mo na to. Shout out na ako mga gwapong amigo. Tara.
Nami, og makakwarta na ka.
Ha?
Kanang sa tawagan na.
Makakwarta kita sa tong vlog pag mag-share mo. <laughs> Makapalit na kita bugas ra, brother.
Bisan pag mag-share mo, makakwarta.
<laughs> Jollibee, ah, sige, Jollibee. Ah, sige. Sponsor na kwan.
Bisan pag mag-subscribe mo niya,
<laughs> Tara, gwapo. Tagasa gani ka, bay?
Taga Paculan sa Surigao del Sur.
Mga kaubanan, mga kadiskarte. Kumusta to exam?
Ako sila nga sa one dangkagan.
Kumusta exam ya?
Okay ra, okay ra.
Okay ra. <laughs> Mao ni si Oh, si Strongman Arado, please follow.
Biyo na biyo.
Mao ni mga bagtika na to nga mga tigdepensa sa kamaturan.
Amen, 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 Okay kayo.
amen. Kumusta exam, bay? Okay kayo.
Pati lisura.
Ha? <laughs> Pati lisura. Sir. Sir, kumusta ang exam?
Okay kayo, sakit sa ulo.
<laughs> Bay, kumusta ang exam, bay?
Hapit ra ko mabuhi.
<laughs> Mao gini kasagara ba? <laughs> Ay, bay, kumusta mo exam day, bay?
Okay ra kayo ya.
Nya, pila may kuha? Paminaw kanimo.
Paminaw na ako. Murag kuan ra? 30.
<laughs> 30 over.
60.
<laughs> Okay kayo, at least na ay 30 over 60. <laughs> Amping, God bless.
Salamat.
Ang dasing nga gwapo ng amigo. Brother Morite. Kumusta, bay?
Ay, okay ra.
Kumusta atong kinabuhi?
<laughs> Shoutout ko si Brother Morite kanunay nga suporta sa kuha.
Oy, suportahi akong amigo sa siyang vlog para siyang pag-eskwela. God bless kanyang tanan.
Amen. Di basta-basta. Mo na yan trabaho, mga kadiskarte. Working student sa SPC. Para gyud.
Sa kuan ba?
So para mahinlo ang
Kaning palibot para nindot kay bro.
Basta-basta.
<laughs> Sige, bye, sige, bye.
Alis ako, bay. Thank you. God bless.
Thank you, thank you.
Hey, bay. Kumusta mo exam?
Ay, okay ra man gironon kay nalagi usahay ba nga kana bitong makalimot ka tungod sa kakulba ba.
<laughs> Munting limutan ay.
Pero okay. <laughs> Limot gyud.
Importante.
Pero importante gyud nga mga ato ang pagtuon sustain gyud para Thank you.
Okay. Ana ra gyud, no. Okay. Bay, kumusta mo exam?
Okay ra jud, kaluyan sa Ginoo, pati test paper gansira na ko bay.
<laughs> Ikaw, bay, kumusta mo exam?
Okay ra kayo bisan nga lisod lang pero ampo sa Ginoo study.
Study gyud, no?
Oh, study.
Kay sige, kampo kay study.
dili Wala kay study.
Mao gyud, tama tama.
Pero kung dili nimo makaya, ipasa ang test paper.
<laughs> Do not prolong the agony. <laughs> Bay, kumusta exam?
Ah, okay ra kayo, bossing.
Okay ra, imo ha. Kumusta exam nimo?
May sa kay kaluyan. <laughs> Kaluyan sa Ginoo, bossing ah.
<laughs> Okay, aris ako. So, oh, nung sa, nung sa. Ako'y pangutana nimo ba? Kumusta imo exam?
Okay ra.
Okay ra, pila. Paminaw nimo, pila kay imong kuha?
Hindi ato.
<laughs> Amping, bay. I love you. Kauli ni gusong boarding house, mga kadiskarte. Tara, ato pangutanon. Ay, dra, ya. Ako'y pangutana nimo ya ba? Kumusta imo exam ya?
Ah, di gid ko okay.
<laughs> Di gid okay?
Oh, Daghag answer pero walay sigurado ang uban.
Oo. <laughs> Ano yung nagkanta-kanta ba? Saan nagkanta-kanta? Hala. Hala! Wag! Pastilan! Di, isa, lan, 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 lan! Kumusta? Kumusta ang exam?
Okay kayo, coach kayo.
Mga, hilom sa, hilom sa! Mga pila kay kuha nimo ato?
Daghan jud kayo.
<laughs> Mga pilay mali.
Daghan pa mali.
<laughs> Okay. So sa ako mga kadiskarte. Kumusta akong exam? Kaluyan sa Ginoo. Okay na lang. <laughs> So, mo to, salamat sa pagtanaw. God bless kaninyong tanan. Bye-bye.